Pinaiimbestigahan ng Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU ang napaulat na isinasagawang recruitment di umano ng ilang individual o grupo sa mga dating miyembro ng MNLF para sa integration ng mga ito sa Armed Forces of the Philippines. Nanawagan ng OPAPRU sa publiko na huwag agad magpapaniwala sa mga pangako o propaganda mula sa mga individual o grupo na minimisrepresent ang interest ng liderato ng MNLF, lalo na ang mga humihingi ng pera kapalit ng serbisyo o posisyon sa gobyerno. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Tinuligsa ng OPAPRU ang maling impormasyon na ipinapakalat ng umano'y isang miyembro ng Moro National Liberation Front na si Sharif Ejal Alimuddin a 27 ng Pebrero 2025 sa Cabatangan, Zamboanga City. Sa isang press conference, sinabi umano ni Alimuddin na nagpapakilalang Governor General of the MNLF ang sinasabing recruitment ng mga dating miyembro ng MNLF, partikular ang Armed Forces of the Philippines. Ayon sa OPAPRU, nagdudulot ng pangamba at takot sa mga mamamayan ng Zamboanga City ang maling impormasyon at higit sa lahat ay nakapipinsala sa 1996 Final Peace Agreement, ang makasaysayang peace deal na nilagdaan ng GPH at MNLF. Giit ng OPAPRU, tulad ng paliwanag ng gobyerno, wala nang ongoing special recruitment process o reintegration para sa MNLF members na gustong pumasok sa Philippine National Police at sa AFP. Kung gustuhin umano ng mga ito, ay kinakailangan na dumaan sa regular recruitment process base sa well-established criteria at qualifications. Nakipag-ugnayan na ang OPAPRU sa MNLF sa ilalim ng pamumuno ni MNLF founder Nur Misuari para mabigyang linaw ang usapin. Nag-issue na rin ng pahayag ang MNLF ayon sa OPAPRU na nakasaad dito na hindi nito inotorisa si Alimuddin na mag-organisa ng pulong. Idinistansya rin ng MNLF ang kanilang liderato sa mga individual na gumagawa ng hakbang na hindi saklaw sa chain of command. Nakipag-ugnayan na ang OPAPRU sa iba't ibang law enforcement agencies at pinaiimbestigahan na ang ulat. Nanawagan ang OPAPRU sa publiko na huwag agad nagpapaniwala sa mga pangako o propaganda mula sa mga individual o grupo na minimisrepresent ang interes ng liderato ng MNLF, lalo na ang mga humihingi ng pera kapalit ng serbisyo o posisyon sa gobyerno.